So, siguro, hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki ko kung ako ay hihingi ng dispensa. At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita. Dahil sisiguraduhin ko sa iyo, ito po ay kapatid po ng aking uh, ama. Uh, sabi nga niya, sa tagal niya na sa pagiging Iglesia ni Cristo, ni minsan hindi niya nabalitaan na ganun ang pamamaraan ng Iglesia ni Cristo. Sapat na daw para makaakay ng tao yung aral nila. Sa totoo lang, ah, nahi, uh, hindi ko alam. O baka pareho kaming sinasabog ng Iglesia ni Cristo at ako. At sabi niya sa akin, maraming Iglesia ni Cristo doon sa Ipil ang humahanga sa akin. Pero dahil nagulat sila, hindi ko rin sila masisi.